May balita rin na may away sila ni Manay Lolit Solis dahil daw sa pang-ookray ni Cristy sa mga alaga ni Manay. Isa na nga riyan si Lorna Tolentino na sinabi raw ni Cristy na tomboy. Ito, nag-react dyan si Manay Lolit.
Na ako na lately, yung mga alaga ko nagiging punching bag. Kaya nga sinabi ko na, Cristy, kung sa akin ka galit, ako na lang. Hindi yung, gaya nun, kawawang kawawa si Paolo.
Ay, thank you po.
Tapos ngayon naman yung katomboyan ni Lorna Tolentino pinag-usapan. Diyos ko. Sabi nga ni Lorna, alam mo, ano, kaya ang sinasabing, kaya sinasabihan akong tomboy dahil sa'yo, no? Sa akin, tapos galit na galit si Lorna ngayon. Oo.
Ah, so awarding kayo ni Miss LT?
Seryoso, Nay? Oo, galit siya sa akin. Kaya daw siya tinatawag na tomboy dahil sa akin. Kasi di ba mga tawag ko sa alaga ko,
Kasi nga tawag.
Tomboy.
tomboyitang LT, tomboyitang ano, tapos si ano,
Pero hindi naman talaga Manay.
ay, hindi, ano ang ibig sabihin, kahit na nga sila Bong, ang tawag ko, di ba, yung tawag dito, yung baklita nga, di ba? Baklitang ano, baklitang Bong, si Christopher nga, nagalit siya kano kasi sa gitna ng meeting niya, bigla tinawag ko, hoy, baklitang boy, may sasabihin ako sa'yo. Diyos ko, dahil ako, kaya nagagalit sila sa akin dahil lahat sila tinatawag kong baklita at saka tomboyita.
O sige, Nay, para lang sa kaalaman ng mga netizens na nakikinig, for the record, hindi sila totoong baklita at tomboy, di ba?
Oh. Kaya nga, siguro, I mean, sigurado naman ako na confident sila kung anong ano nila, di ba? Eh, kaya, na hindi inaano sinasabi ni Cristy na tomboyita si Lorna, kaya sabi ko nga gano'n, siya na lang naglagay ng mali siya doon, di ba? Kaya hindi ko alam kung sa akin ba galit si Cristy Fermin o sa mga alaga.
Kala ko may naabot.
Kaya nga galit si Lorna, no? Lalaki daw gusto niya, hindi babae.
For the record.
Ayun na.
Oh, for the record, gusto niya na, ha?
So may finality na.
At naghahanap siya ng jowa na mag-aalaga sa kanya.
So ayan mga friendship, di ba? Si ano kasi, si Manay, naiintindi naman natin na kapag ka natitira yung kanyang mga alaga o napipili, natural na masaktan siya since mga alaga niya yung mga yon, di ba?
Tama, oo.
Pero nagsalita, nagpaliwanag na rin si Tita Cristy about sa pagtira-tira niya. Ang sabi niya, sana wag ka na maano, Manay Lolit, kasi nga wag ka na mape-pressure kasi nga may sakit
Oh.
May sakit.
na.
Oo.
Tapos ang ginagawa niya lang, iba yung personal sa professional. Yung ginagawa ko, kumbaga, trabaho lang, opinion daw niya yun at opinion din ng iba, like yung kay Paolo Contis, di ba?
Okey.
Maraming nagre-react na pinababayaan di umano ang mga anak, hindi sinusuporta. So, binabalita lang din ni Tita Cristy yung mga reaction ng mga netizens. So, yun siya, wala daw siyang personal na galit kay Manay. At sabi pa nga daw niya, minsan nga, di ba, Manay, sinasabi sa namimiss ko na yung pag-taping tayo, taping natin pag Tuesday, namimiss ko na yung mga ganun na. So, wag ka na magre-react. Wala to, trabaho lang to, at hindi ko pinepersonal ang mga alaga mo o ikaw at hindi ako galit sa'yo. Yan naman ang paliwanag ni Tita Cristy.
Alam mo nag-start yan nung ano, 'di ba naghiwalay sila sa show nila.
Ah.
<chuckles> Parang parang napansin ko lang after that medyo
Oo. Yung take it per minute,
Pero
nagkakainitan na sila 'no?
mega, pero okay.
okey pa sila that time, nag-uusap pa sila, oo.
Oo, oo, oo.
Pero nung ano lang, nung magsimula sa Paulo Contis, parang gano'n, na issue, oo, ayun.
Oo, na-hurt. Na-hurt.
Si Tita Cristy 'di ba, masasabi nating relevant pa rin siya sa showbiz.
Oo.
Oo.
Dahil kahit sabihin mong maraming mga nagnenega sa kanya, bashers, eh, pinag-uusapan
Oo. Pinapatuloy, pinapansin pa rin siya.
Pinapatulan, oo.
pa rin siya, 'di ba?
Oo, kasi may kredibilidad naman talaga ang
Oo, in fairness kay Tita.
Oo.
ano, reyna ng intriga, 'di ba?
Oo, siya talaga ngayon, after Ate Lutz, si
Oo, correct.
Oo, siya talaga, oo, si nanay
Tita Cristy, di ba?
Yes, na
At
talaga, oo.
hindi maintindihan ng mga ibang bashers 'yan, lagi nilang tinatanong kung ano daw ang authority ni Tita Cristy.
pinapanood. Oo.
Siguro yung mga millennial ngayon hindi niyo pa po naabutan, 'di
Hindi kikilala.
Oo.
Oo.
ba, na si Tita Cristy talaga ilang dekada na rin po sa showbiz.
Correct.
At kami po yung mga balita rin naman namin may mga pinanggagalingang insider
Oo.
May source talaga.
din.
Oo.
Hindi lang po kami basta nagbibigay ng opinyon namin, 'di ba?
At si Manay talaga hindi bibitaw yan ng walang
Oo.
Oo.
ano,
Oo, may mga
In
pinanghahawakan.
correct.
fairness, pero sana magkaayos na, kasi si Tita Cristy naman, hindi naman tumitira ng laban ng against sa kanya.
Hmm.
Mm.
Nagpaliwanag lang si Tita Cristy. Pero sana magkaayos na sila ni Manay.
Pero alam mo, tinanong kasi si Manay, eh, kung nagte-text ba sila o sumasagot ba, bakit di mo i-text, parang gano'n.
Oo.
Mm.
Sabi niya hindi naman siya sumasagot, eh. How true na ano, hindi sumasagot si Nanay Cristy.
Oo.
Yun di ko alam, yun.
Oo. Oo, hindi natin alam, sa
Correct.
Mm.
kanila na lang 'yan.
Mm.
Oo.